Ayan, buhay pa yan guys. Ayan. Inano ko muna ng ano bago ko linisin. Mainit na tubig. Kasi mangangagat yan pag buhay pa. Ayan, oh. Buhay pa! Fresh na fresh ang crabs. Ayan, ang dami. Ako lang ang kakain yan guys. Pero syempre hindi ko naman yung kainin ng minsanan lang. Lutuin ko na siya tapos ilagay ko sa freezer. Para pagka nag-cravings ako ng crabs, kukuha lang ako sa freezer. Ayan. Fresh na fresh. Hmm. Lumalaban pa eh, kaya ano natin mainit. Parang kulang atang init. Ayan. Para, kasi babrashin ko siya guys. Hmm. Ayan oo. Grabe yan, lumalaban yung isa oh. Hmm. Para hindi na lumaban. Ayan. Kahit gumagalaw pa, pwede nang anuhin kasi hindi naman na siya yung active na active. Kasi pagka sobrang aggressive, makakakagat pa yan eh. Ayan. So, konti pa. Ayan, ayan, oh. Pwede na hawakan kahit gumagalaw pa ng konti kasi hindi na yung mangangagat. Kasi kanina aggressive talaga sila eh. Grabe, ayan, pwede na. Ayan guys, oh, hindi na. May gumagalaw pa pero hindi na katulad kanina na sobrang ano, aggressive. Ayan. Kasi, ang tawag doon, ah, brushin ko yan isa-isa. Para, para ano, Malinis. Bago ko siya i-boil, lagyan ko nung ano, crabs na seasoning. Yung galing sa Louisiana ata yun. Masarap siya guys. Para ano, i-divide ko siya na ano, kunyari uh, apat-apat yan o lima. Kung ilan yung nakakain ko sa isang ano kainan yan. Kasi paborito ko talaga ito guys, kaya nakakaapat talaga ako sa isang kainan. Yan. Minsan lima pa nga eh. Yan. Yan, ayun, lumalaban pa itong isa. Oh, lumalaban pa, lumalaban pa. Mm-mm-mm-mm. Mm-mm. Talagang nag-ano pa yung kanyang ano, kanyang uh, paa. Ayan, oh. Ayan. So, ayan. Di na yung mangangagat kasi ano, nainitan na. So, ayun isa, oh, ayan. Ayan, para ma-brush ko na isa-isa. So, ayan guys, salamat.